Ito yung site for injection. So itong buong ano ko, pag nilagay ko, masyado malaki yan para mag-miss ka. Usually sa center. Pag nilagay mo yung palm mo, banda rito yon. So ito yung lalagyan ko ng alcohol. And then, ito yon. Walang tatamaang buto dyan. Laman lahat yan. Deep IM. Lagay mo yung palm mo. Ito yon. Banda rito. Alcohol. Yan, no? Banda rito. Okay?
Okay.
Tapos na.
Yay!
Si Flavio.